Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sunod-sunod na revelasyon ang nalaman nitong si Trixie mula mismo sa kanyang ina na si Patricia. Hindi alam ni Trixie kung ano ang gagawin niya. Gusto ni Trixie na gawin kung ano ang nararapat. Gusto niyang iligtas si Lilet sa kapahamakan dahil hindi raw deserve nitong si Lilet ang lahat ng kasamaang ginagawa ni Patricia at ni Atty. Alon. Ngunit dinaan siya ni Patricia sa pagdadrama at pag-iiyak-iyak. Kaya naman sa oras na nga na gusto na nitong si Trixie na kausapin itong si Lilet upang sabihin ang lahat ng nalalaman niya, ay nagawa siyang pigilan nitong si Patricia. Nakuha ni Patricia si Trixie sa pagdadrama niya. Nag-iyak-iyakan itong si Patricia sa kanyang anak na si Trixie. Dahil nga tumatawag na itong si Lilet dito kay Trixie dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakarating si Trixie sa usapan nilang lugar. Kaya naman itong si Lilet ay hindi na alam kung ano ang nangyari sa kanyang kapatid na si Trixie. Kaya naman minabuti na lang ni Kurt at ni Lilet na magpunta sa bahay mismo nitong si Ramir upang kumustahin at tanungin kung ano na ang nangyari dito kay Trixie. Dahil hindi na nga sumasagot sa mga tawag si Trixie dahil pinigilan na nga siya nitong bruhang si Patricia. Walang kamalay-malay nga itong si Trixie na inutulang siya ng kanyang ina na si Patricia. Ang totoo, ipagpapatuloy pa rin ni Patricia ang lahat ng masamang balak niya laban kay Lilet dahil kahit kailan hindi magagawa ni Patricia na matanggap at mapatawad itong si Lilet at tanggapin bilang isa sa kanilang pamilya. Sa pagpunta nga nitong si Kurt at nitong si Lilet sa bahay nila Ramir, hindi nila lubos maisip na hindi pala nakaalis ng bahay itong si Trixie. Palusot ni Patricia. Biglaan daw kasi na sumakit ang ulo nitong si Trixie, kaya naman hindi na nakapunta itong si Trixie. Sinabi ni Lilet kay Patricia na nag-text di umano itong si Trixie sa kanya na nakaalis na siya ng bahay. Palusot muli ni Patricia, bumalik ng bahay si Trixie dahil masama ang kanyang pakiramdam at hanggang ngayon ay nandoon itong si Trixie sa kanyang kwarto at hindi magawang makatayo dahil sa sobrang sakit ng kanyang ulo. Naniwala naman agad itong si Lilet kahit sa loob-loob nitong si Lilet at Kurt ay may pagdududa na hindi nagsasabi ng totoo itong si Patricia sa kanila dahil sa biglaang pag-atras nitong si Trixie sa pakikipagkita sa kanila. Kaya naman minabuti na lang ni Lilet at Kurt na umalis na lang doon sa bahay ng mga Engano, kahit na nagdududa sila sa mga kinikilos nitong si Patricia. Pag-uwi ni Lilet, agad naman niyang naikwento sa kanyang tinang Ses ang nangyari kay Trixie. Dito nga ay nagduda rin nga itong si Tinang Ses sa lahat ng sinabi ni Lilet at kwinento nito. Hindi rin siya makapaniwala na biglaang hindi sumipot si Trixie sa kanilang pagkikita. Lalo pa nga at sinabi ni Trixie dito kay Lilet na may kailangang malaman si Lilet tungkol sa mga bagay. Ikwinento na rin nga ni Lilet sa Tinang Ses niya ang lahat ng natuklasan nitong si Kurt. Dito na nga sinabi ni Tinang Ses na paano kung ang totoong pumatay kay Attorney Meredith ay hindi si Ino. Paano kung ang totoong pumatay nga kay Attorney Meredith ay malaya pa rin hanggang ngayon? Yun nga ay nangangahulugan na hindi pa nakakamit ni Attorney Meredith ang hustisya na nararapat para sa kanya. Si Trixie naman ay hindi na mapakali. Nakokonsensya siya sa kanyang pagkukonsinti sa kanyang ina na si Patricia. Hindi niya akalain na magagawa ni Patricia ang lahat ng yon kay Ino, kay Attorney Meredith at lalong-lalo na dito kay Lilet. Hindi niya matanggap na nagpapanggap nga lang itong si Patricia na mabait sa harap nitong si Lilet. Dahil ang totoo ay hindi pa rin nga matanggap ni Patricia ang kanyang bastardang anak nitong si Ramir na si Lilet Matias. Dahil sa nangyari, inuusig ng konsensya niya itong si Trixie. Nagpunta siya sa puntod nitong si Meredith. Sunod naman niyang pinuntahan ang puntod nitong si Ino. Hindi niya alam kung paano ba siya hihingi ng tawad sa mga ito. Dahil ang dalawang tao nga na nakaratay doon sa puntod ay ang taong pinatay mismo ng kanyang ina na si Patricia. Hindi mapigilan ni Trixie na maging emosyonal dahil alam ni Trixie kung sino ang tunay na pumatay sa dalawang nakaratay doon sa puntod. Hindi naman inaasahan nitong si Trixie ang pagdating ni Kalorena sa puntod ni Ino.
Nakaramdam ng pagka-guilty itong si Trixie dahil hindi niya inaakala o hindi sinasadya ang pagkikita nilang dalawa. Nagtataka itong si Kalorena kung bakit binisita ni Trixie ang puntod ng kanyang anak na si Ino. Ngayong galit na galit nga itong si Trixie dito kay Ino noong huling pagkikita nila. Dahil si Ino nga ang nang-rape dito kay Trixie. Kaya nagtataka itong si Kalorena kung bakit ngayon ay binibisita ni Trixie ang kanyang anak na si Ino. Nakaramdam nga ng takot itong si Trixie nang makita niya si Kalorena sa puntod mismo nitong si Ino. Hindi niya alam kung paano niya lulusutan itong si Kalorena dahil nakita nga siya nito mismo sa puntod ni Ino. Sinabi na nga lang nitong si Trixie na binisita niya lang si Ino dahil gusto na niyang magpatawad. Hindi naman alam nitong si Kalorena kung ano ang isasagot niya kay Trixie. Alam ni Trixie sa kanyang sarili na hindi aksidente ang nangyari at hindi sinadya nitong si Ino na patayin ang kanyang sarili. Alam ni Trixie na ang kanyang ina ang tunay na pumatay dito kay Ino. Kaya naman nang makita nga niya itong si Kalorena, hindi mapigilan ni Trixie na kung ano-ano ang pumasok sa kanyang isipan. Gustong-gusto na ni Trixie na aminin kay Kalorena ang lahat ng nalalaman niya upang makamit na nitong si Kalorena ang nararapat na hustisya para sa kanyang anak na si Ino. Makonsensya na kaya itong si Trixie at aminin na niya kaya lahat ng lihim na tinatago ng kanyang ina na si Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.